Aiza Seguerra, may ganitong sakit pala na hindi alam ng marami. Madalas nagugulat na lang tayo kapag nalalaman natin may mga iniindang sakit pala ang mga iniidolo nating artista. Sa telebisyon, nakikita kasi natin silang lagi masigla, nakangiti at parang walang mabigat na dinadala. Ngunit sa likod ng kamera, sila rin pala ay nakikipaglaban sa mga seryosong hamon sa kalusugan. Mga bagay na bihirang isiwalat sa publiko dahil madalas ay nais nila manatili pribado ito. Tulad na lamang ng singer at aktor na si Aiza Seguerra, na kamakailan lamang ay nagbukas ng kanyang personal na karanasan tungkol sa isang karamdaman na matagal na pala niyang dinadala. Para sa mas nakababatang henerasyon, si Ice ay isang batikang performer na nagsimula sa entablado ng Eat Bulaga. Isa siyang produkto ng sikat na segment na Little Miss Philippines, kung saan siya unang nasilayan ng madla bilang isang bata may talento at karisma. Mula sa pagiging child star, tuloy-tuloy ang kanyang pagsikat hanggang sa maging isang respetadong mang-aawit at aktor sa industriya. Sa kabila ng mahabang panahon sa showbiz, walang kaalam-alam ang publiko na sa likod ng kanyang mga ngiti at mga awit ay meron siyang laban na tahimik na pinapasan. Sa kauna-unahang pagkakataon, inamin nga mismo ni Ice kamakailan na meron siyang type two diabetes. Sa isang panayam sa vlog ni Jodi Santa Maria na Listening to That, isiniwalat ni Ice na halos sampung taon na mula nang una siyang madiagnose nung siya ay nasa thirties pa lamang. Noong una, hindi raw niya ito gaanong pinapansin dahil wala naman siyang nararamdamang kakaiba sa kanyang katawan. Aniya, wala akong paki kasi para sa akin kapag wala akong napi-feel anything na physical, go kids. Ngunit nang naramdaman niya ang pangangati na dulot ng mataas na blood sugar ay dito lamang siya nagsimulang uminom ng gamot. Ang type two diabetes ay isang malalang kondisyon kung saan ang katawan ay nagkakaroon ng problema sa paggamit ng insulin na nagre-resulta sa mataas na antas ng asukal sa dugo. Kung hindi maagapan, maaaring ito magdulot ng seryosong komplikasyon, gaya ng pagkabulag, pagkasira ng bato at pagputol ng paa. Ibinahagi ni Ice na dumating ang punto kung saan kinailangan niya seryosohin ang kanyang karamdaman, lalo na masaksihan niya mismo ang sinapit ng isang kilala. Kwento niya, nakakita siya ng isang kasamahan na naputulan ng binti dahil sa komplikasyon ng diabetes at makalipas lamang ang ilang araw ay pumanaw na ito. Paggunita ni Ice, pagkadating ko sa doktor, mag-insulin ka na. Nagsilbing wake-up call na ito para sa kanya upang tuluyan nang tanggapin ang kanyang sitwasyon at maging mas disiplinado sa paggamot at lifestyle niya. Sa kabila ng lahat, pinili ni Ice na harapin ang sakit na may tapang at positibong pananaw. Tanggap na rin umano niya na hindi pwede sumobra o tumikim siya ng matatamis na pagkain. Pati ang lifestyle changes na kailangan para mapanatiling kontrolado ang kanyang kondisyon. Umaasa naman si Ice na maging inspirasyon sa iba upang mas seryosohin ang kanilang kalusugan. Aniya, hindi lamang ito tungkol sa pagkakaroon ng sakit, kundi tungkol din sa pagdedesisyong alagaan ang sarili habang may pagkakataon pa.